Gawa tayo, guys, ng sarili nating ingredients. And honey syrup, brown sugar, and pineapple chunk. So, and then we put the ham, spare ribs ham. Oh, yan, nagpe-prepare na naman tayo, guys. Paano lutuin ng sariling version. Ayan, guys, para may idea ng konti. Pero depende sa mga panlasa nyo, guys. So, lagyan ko siya ng brown sugar saka honey. So, ayan na siya, guys. Kaya siya mura kasi hindi pa hiniwa-hiwa. So, para gusto mong makatipid, ikaw mismo gagawa ng ingredients at hihiwain mo. So, ngayon, isasalang ko na siya kahit hindi mo siya i-bake, guys. Isalang mo siya, mahina lang ang apoy. Number 2. 2.5 nilagay ko. Pwede mo rin, pag kumukulo na siya, ilagay mo lang sa number 1. So, magiging crispy na siya, guys. Ayan, ganyan-ganyan ko lang siya, guys. Para absorb niya yung ano, ingredients. Ngayon, gagawa tayo ng mashed potato, guys. Ayan. Okay, sa kanin araw-araw, mashed potato naman tayo. I-check natin yung ham. Ayan siya, oh. Kahit konti lang yung nilagay ko, yung pineapple lang, nagtubig siya, guys. So, ganyan-ganyan lang natin para mag-absorb ang sauce. Ayan. Saka natin ilagay sa stove para mag-golden brown. Sasalang muna natin sa top of the stove. And then, saka natin siya ilalagay. I-bake para magiging golden brown. So, ham, spare ribs ham ba? Yung merong buto, guys. Oh. Yan ang aking version ng pagluluto ng ham. Sarili kong ingredients. Pineapple chunk, brown sugar, saka honey. Ayan. So, sasalang lang, mahina lang din. Ayan. Pag alam ko nang parang na-cook na siya, saka natin ilagay sa stove para mag-golden brown siya, guys. Ah, diba? Siyempre, Salad Master ang lutuan. <laughs> It depends what you guys want. Or so, kaya ko siya chinop ng ganyan para madali siya ma-steam. Then, para malasa, lalagyan ko siya ng chicken broth. So, lagyan ko lang ng katamtaman na ma-steam. Ay, isa. Parang isa't kalahati lang kasya na. Yep. At wag masyado kasi baka mag-ano siya. Pangit yung ma-over ba. So, tama na yata ito, guys. Hanggang sa maluto. Yan ang mashed potato. Gagawa tayo. Steam lang natin. And then, kung wala kayong chicken broth, pwede naman kayo yung pinaglagaan nyo ng mga meat like beef and chicken. Yan. Yung soup niya, pwede nyo isabaw, steam para malasa ang mashed potato. Sa ngayon, check naman natin ito. Baka pwede na siya sa stove. Ay, grabe ng tubig niya, guys. Oh, lumiit na siya. Ayan, no? Luto na siya, guys. Oh. Grabe siya, oh. So, pwede na siya, guys, ilagay sa stove para mag golden brown. Ayan. Parang matigas pa siya, guys. Pwede din tong sabaw niya. Pwede niyong gawin sabaw ng gravy. Para hindi nyo na kailangan problemahin ang tutunawin yung tubig at nang malasa. Ayan. Kasi malasa na itong sabaw niya, guys. Medyo konti pa, guys. Pero pwede na rin para mag golden brown na yata. Ayan. So, lalagay na yan natin, guys, sa stove. Pwede rin ito kasi safety naman tong aking lutuan. Tanggalin lang natin ang tubig niya. Ito naman yung i-next natin hiwain. Yan. Yung rib eye. Yan, pot roast. Yan, meron niyang buto, guys. So, pag holiday dito, guys, nakasale siya. So, mura lang. Yan na ang i-next natin hiwain. Lagyan natin ng Ribs na ingredients. Ribeye. And then, ibe-bake natin siya, guys. Broil lang siya para crunchy. And then with butter, guys. Okay. Ayan na siya, guys. Tingnan nyo. <laughs> Akala ko kasi last time, dati hiniwa na nila yung ribeye. Ngayon tuloy ang laki-laki. <laughs> Ayan siya, guys. Oh, grabe ang laki. Ribeye. Ribeye pot roast. Dati inano ko na siya ng ingredients para mag-absorb. And then, isaute ko muna siya, i-grill sa ano ba, sa top, sa palayok. Para matutong ng konti, and then saka ko siya i-broil. Lagyan ko siya, guys, ng butter. At guys, ito naman, rirekaduhan natin ang lobster tail. Pero ano guys, ito lang. Ilalagay ko lang dito, it's butter. Pag in-steam ko siya, or ilagay ko sa stove, i-click ko lang ang broil. And then, parang inihaw mo na rin siya, yung parang ni-grill mo guys sa labas. So, lalagyan ko na yan guys ng butter lang. Yan. Yan naman sa akin kasi hindi ko kinakain yung ribs saka ham. At saka may gulay din ako guys. Yan. So, yan. Ang aking din lobster. Ngayon, yan susunod kong irikaduhan. Kaya na guys, wala na siyang soup. Pwede na natin siyang takpan ng foil para i-bake natin siya. Para mag-golden brown. So, yan. Takpan natin guys. Para hindi siya mukhang dry at masunog agad. Tapos, pwede din natin siya lagyan mamaya ng butter. Ayan, ready na ang aking stove. So, gonna put here na guys. Yan. Be-bake na siya natin guys dito sa stove.
Ayan. Eto. So, hindi kayo mag alala na masunog dahil nakaano naman siya, guys. Okay. Check natin later again. Okay, guys. Guys, guys. Since we put the chicken broth, pwede naman natin tanggalin ang sabaw niya kasi okay na ang mashed potato sa steam. So, I put here. That's for you can do for gravy. Add chicken broth later. Ayan. Okay na siya, guys. Pwede na natin. Pahinaan lang. We mashing it first, and we put butter. That's a mashed potato. That's easy to make. Ayan guys, oh. Easy lang, diba? Hindi mo na kailangan ng instant mashed potato na bibili kasi mahal. Hindi mo pa alam kung fresh o kailan yun nagawa. So, mas mabuti, maigi gawa ka ng sarili mong mashed potato. Ayan, oh. Ganda ng pagkalaga niya, di ba? Ayan. Ito na tayong mashed potato. So, ang ganda ng pagkadurog, guys, di ba? Ayun, gawa tayo ng hole. A little bit there. To put the butter. Para, yun ang sikreto pang palinamnam sa mashed potato. Depende kung gaano kadami ang gagamitin niyong butter. Yan siya, guys, oh. Tutunaw na, oh. Oh, natutunaw na yung butter, guys. Diba? So, depende sa dami ng gusto niyong butter. Pero itong nilagay ko, guys, na butter is salted. So, konting, o hindi mo na rin kailangan damihan ng asin. Yan. Parang kulang pa yung butter niya, guys. At mukhang marami ang aking ginawang potato. So, habang imi-mix natin siya, guys, is lagyan na rin natin ng black pepper.
Then garlic powder, guys. And then my kids want have the cheese, Heather, baby?
No.
No? Just like that?
Yeah.
You guys don't want the cheese?
Mm-mm.
So if you guys want the cheese too, you can mix the cheese here in mashed potato. So that's it. Like that. Then you make your own gravy. Okay. Ayan na guys, ang finish line natin sa mashed potato. O, diba? Fresh na, masarap pa kasi ikaw mismo ang may gawa. O, ngayon, ano na natin ang isute. Padaanan lang natin ng konti sa palayok ang steak. Yan. So, i-ano na naman natin yan ng butter, guys. Yan. Painitin natin mabuti. Ilagay ang butter bago ilagay ang steak. And then, ibobroil natin dito, guys. Pero the same time, nandyan yung ham kanina, guys. I-check-check lang natin mamaya. Kung nag-golden brown na siya. So, ngayon, steak naman ang gagawin natin. Bago ako gagawa ng gravy, ayan, steam ko muna, guys, ang aking broccoli. Broccoli at saka green beans. Nagtataka kayo ano yung parang brown. Ito siya, guys. Crispy fried onion. Masarap siya, guys. Steam ko lang siya, guys, para iwas sa mantika. Lalagyan ko ng butter. A little bit. So, lalagay na natin ang butter, guys. Nako, mukhang super init masyado. So, pwede natin ilagay yung pinakamalaki, guys. Pwede rin natin yan i-ganyan para naman mabango-bango. Yan. Yan. Para baliktarin natin, guys, mamaya. Parang nasunog siya pero hindi sunog. Bago natin ilagay dito, guys, sa stove, and then i-click lang natin ang broil. Ngayon, ayan naman yung ating steam na broccoli at green beans. Nilagyan ko siya ng crispy para masarap onion. And then butter. Steam lang natin siya, guys, bago na naman natin i-broil na parang grill ang dating. I-check naman natin ito.
Diba? Ayan guys, i-check natin ang kabila. Kasi diba parang, oh yan no, parang sunog. Dati last year guys, hiniwa nila ito. Grabe ang tawang laki. Ngayon ako mismo ang humiwa kasi, ayan, perfect. O, nakikita nyo yan guys. Diba? Parang sunog siya pero hindi. Ayan, oh, parang golden ano siya. Ayan. Tapos, saka natin siya guys ilalagay sa stove. O, diba? Gaganyan ko muna siya guys. Para mag-absorb ang lasa. Ito naman yung rosemary, iba-ibang herb na pangpabango. The same time is gamot siya guys. Okay, diba? Okay, update, update pagluto nito guys. Ayan siya guys, oh. Magkabila is parang golden brown. So, balik-balik rin lang natin siya guys. Ayan. Ha, sarap, diba? Ay, di ako kumakain guys. Para sa akin, mukhang ang sarap-sarap. Pero sabi ni Mister, masarap nga. Siyempre ba naman, ribeye, pot roast. Laki-laki. So, di natin alam kung maluluto. Pero, eka nga nila, sabi nila, masarap pag medium. Meron silang tinatawag na mild, medium, well done. O, diba? Oh, kita nyo guys, oh. Ganda-ganda guys. So, ito din. Ganyan. Yun nga lang, mabantayan. Kasi, pag hindi mo binantayan guys, yan nga guys ang resulta. So, di siya perfect pag di mo binantayan. So, kailangan, balik-balik pa rin lang guys. Oh, yan oh, perfect guys oh. Tapos, ibo-broil mo lang mamaya. I-click lang guys ng broil. Nakita nyo yung broil? Ito, broil. I-click nyo lang yan guys. Yan. <clears throat> Tapos ito din, oh, i-ano natin. Matiyaga. Tulad nga ng sabi ko, dapat tiyaga lang. Yan. Yan naman siya, ha? Kailangan i-ano mo mabuti.
Malapit na, at least guys, malapit na kami kakain. Oh, natutunaw na rin ang aking butter. So, ibobroil din natin yan guys para masarap. So, yan. Yan siya guys, oh. Oh, diba nag-ano na rin siya. Mga konti-konti lang. At least guys, eh, naka-broil siya. So, bago natin ilalagay sa broil mamaya. Ba, oh, grabe ang lambot niya guys, oh. Perfect na siya guys pag ilagay na natin sa broil. So, butter lang guys. And then, siyempre ang seasoning na nila guys is steak seasoning. Pang steak din guys. Ayan siya. So, ayan siya guys. Ibobroil natin yan. Mamaya-maya antayin natin ang kasama. And i-check natin guys yung ham. Kung nag-golden brown na siya guys. Wow! Golden brown na siya. Ngayon, lalagyan natin ng butter guys. Kasi kanina natanggal na yung tubig. Ayan na naman. So, pwede natin ipit itong butter. Dito rin. Yung butter, guys. Natutunaw siya agad, guys. Nahawakan ko na, guys. Ay, ganito talaga, guys. Pag mag-isa ka lang magluto. Ayan. So, pwede natin. Ganyan dapat kasi may brush, guys. Eh, feeling ko, guys, ano ako eh. Ano tawag nila dun? Superman, hindi mapasok. Ayan. Si golden brown na siya, guys. <laughs> Ang saya-saya. Diba? Yan, balik natin, guys. Para maano lang yung butter. Oh. Agoy, yung aking ano naman, pangalawang rib. Ano ba? Ito, ito, ito. Hawakan ko siya kasi ano. Ayan.
Hawakan ko siya guys para perfect. Yung parang padaanan lang ba siya guys, padaplisan. So, tamang-tama, luto na yung ham. Ito naman ang ipalit natin na i-broil. Diba? Ayan siya, oh. So, hindi pa yan guys luto. Daan-daan lang natin konti. Kahit hindi ako kumakain ng karne guys, ay marunong naman ako magluto. Pag mahal mo ang bagay at mahal mo ang tao, ay everything perfect, eka nga nila. Ano ba pinagagawa ng YouTube? O, di i-search, di ba guys? Kaya nga nasa YouTube tayo. Lambot oh. Iba talaga ang ribeye. Ayan. So, malapit na siya guys. Malapit na kami kakain. Pinatay ko na rin to guys kasi tapos na. Kailangan din may green tayo. Broccoli. May green beans. Medyo hindi na natin takpan. Gagawa na rin ako ng gravy pala guys. Yung palang nasa isip ko kanina. So, ito pala. Ano naman natin. Ayan. Ano naman natin ang gravy kasi gusto nila ang gravy guys. Oh, diba? Parang bakal oh. Kahit may hawakan ito guys. Sige lang. Tamad maglagay. So, gagawa na ako guys ng gravy. Hindi ako bumili ng ano guys. So, sariling gawa. Ang nilagay ko lang is beef broth. Ayan. Gawa tayo. Gawa tayo ng sariling gravy.
You refer to the guy?
Ayan. Sarili kong version na gravy. Ayan guys. Sarili ko yung version. Chicken broth lang. Beef pala ito, beef. Para naman mag-ano. Tapos, antayin lang natin maglapot. Ayan. Okay, i-ano, halo-halo natin. Mix, mix, mix natin, guys. Mukhang naparami ako ng lagay ng soup. Ito. Mukhang naparami ng lagay ng flour. <laughs> Ay, lalagyan ko tuloy ulit ng beef broth. Ayan guys, oh, mukhang naparami ako ng lagay ng flour. Gagawa ako guys ng gravy. So dagdagan natin ng chicken broth. Wala na akong ano, beef eh. Beef sana guys. Ayan. Para masarap at malasa ang iyong gravy. Yan. Mukhang ang dami kong nilagay. Mukhang mukhang marami talaga. Ayan siya guys, oh. May namuo-muo. Matatanggal din yung namuo-muo kasi. Ayan. Naparami tuloy ako ng lagay. Ayan. Antayin natin ulit maglapot. So, lagyan ko na siya guys ng chicken mix. Ito naman, tanggalin ko na to. At ibobroil na natin. Ayan siya guys, oh. Perfect na siya. Ayan. Sinotay lang siya guys ng butter. Ayan. Ito na. Ang grabe ang lambot. Ayan, pwede na siya guys i-broil.